Eh, hindi na.
Huli lahat.
Dito sa gilid.
Ibabaw.
<laughs> Nabasa tuloy yung damit mo puti.
Ay, malalim pala.
<laughs>
Malalim yung burak.
Hindi natin madadali isda dyan.
Kaya nga. Tingin din natin. Nasabit sa kubo. Pero hindi na. Anak ko matigas.
Malambot pala. Lalabas din din sa unahan. Inangat nyo. Yan ang pangmalakasan. <laughs> Titingnan natin kung effective yung paghagod nyo na yan. Ayaw nyo lumutang ha. <laughs> Sige, dyan lang kayo sa ilalim ha. <laughs>
Imbis na mahuhuli sila niya.
Ayaw nyo lumutang.
Ano?
Malalim pala.
Ilang piraso kaya?
Ha?
Limang piraso lang, hindi nalugi yung pagka <laughs> pagkayod nyo.
Sama nga, pumakat sa burak eh.
Oh, malalim. Yung talapia, pag nagugulat pa naman yun, nagbabaot.
Oo nga, kasi purak ba din, no?
Hmm.
Baka bumaon nga lang eh.
Yung ito, madalas. Kaya humihila ng kalabaw na matigas ang ulo rin eh.
Nagganitan mo rin.
Yata na ako eh.
Wala pa.
Ayun, ayun.
Wala, wala na. Opo, dami. Isa. Parami nasa kulaban kanina eh.
Mga inakay pala.
Dapat pala, hinila mo na lang. <laughs> Ano?
Nakawala pa yung iba.
Hindi sa lalim.
Nakawala lang yung iba.
Wala na.
Wala lang.
Malalim yung burak eh, pero kung di malalim burak mo.
Dalawa lang.
Matigas yun.
Janitor pa rin.
Hmm, hindi mahilig yung dalak eh, sa janitor.
Mamaw. Mamaw. <laughs> Mamaw na janitor yan ah. Dalawa lang ba?
Dalawa lang. Lima.